Hi guys, maayong udto. Sa tabo day karong adlaw, guys. So nakunahuna ako nga samtang gabiyahe, lami kayo magkilaw og isda. So magkilaw tag isda, guys. So naa ko'y giandam nga ah, mga lamas o ang isda. So ako ipakita, guys, nga ang pagtimpla para may sud-anon karon nga paniudto. Tanawa, guys. So guys, nara nga to ang giandam nga isda na sa tunga. Oh, ginatawag nga isdang galunggong. Natay luya, bombay, pipino og kamatis og sibuyas dahon. So mo na natong gamiton, guys, ug kaning ato na ning tirahon, guys, kay basig tirahon sa uban, guys. Itong isda ug ang tanan nga lamas. Na tanan lamas, guys, na na guys, oh. Pil na ang pipino. Na guys, tanan na guys. Kamatis, asin ug ang bitsin. Katapusan ang suka. Gamay lang suka, guys. Mikos mikos na to, guys. Ana guys, mikos mikos. So guys, humana to ang tinimplahan nga nga tawag ni kinilaw. So mga anta, guys. Kaon ta, guys, kaon kaon kaon. Kaon ta, guys. Kain tayo, kain. Ah. Sakto ra, guys. Ako na lang ibutang at sili na, guys, ha. Hinog ba, guys? Ah, init. Ah. Sobrang init. Kain tayo, guys, kain, kain. Dire na ito ni sawsaw, guys, kay tinimplahan na. Ah. Bungkag na pong baho, guys. Ah. Ayos anok, napisod anok. Lamian kay kinilaw, guys, anok. Okay guys. Ah. Uh.
Parang busog na si Akits guys. Tamba lang sa ka sa tawag niya, kaibog. Mga nagkilaw ta guys. Salamat guys. Bye-bye.